Ang ako nga ginaampuan si Kristo gyud.
Ang anak din.
Ang anak gyud.
Sino mas powerful sa ila? Ang ama o ang anak?
Kay sa panahon na to karon, sa unang panahon wala naman gud nakaabot sa amahan. Ang naabtan naton ang kabilin naman lang ni Kristo nga naggilansang siya sa cross. Pag-edad sa 30, nagsangyaw siya. Pag-edad niya 33, ginpatay siya.
Yes, sir, na magtanong ko sa imo. Kung ikaw may anak, bugtong anak mo, tapos gilansang sa cross ang anak mo, ano himuon mo? Anong gawin mo? Kung nakita mo ang imong anak gibugbog, gilansang sa cross, ikaw karon general ka abe. General ka o colonel ikaw, may mga tangke de giyera ka, mga sundalo. Tapos yung anak mo binugbog, sinaktan. Anong gawin mo bilang tatay?
At siyempre siguro kung pareho na karon nga ako isa ka general, may power ko, magrebelde ko.
Iti ang Diyos niya, sobra pa sa general.
Masingganon ko tana sila.
Masingganon mo sila. Ti ang Diyos iya nga tatay ni Kristo, masobra pa sa general. Ano gihimo niya? Nga ang gilansang ni Kristo, ano ginhimo sa tatay nga si ang God? Kasi ikaw tao ka, kung imo anak patyon, general ka, may gawin ka, di ba? Eh ang Diyos sa itaas, yung si Kristo bugtong anak niya, pinako sa cross, anong ginawa?
Sa ako lang daw, kay di, wala naman gid ta ka kuan sina. Ako wala gid ko ka kuan sina. Ang ako lang gid, gasimba ko sa among relihiyon nga Katoliko. Ang ako lang gid ang pagtuo sa Ginoo. Ako lang gid ang ako nga ginasukoy. Wala na ko
Sa inyo sa loob sa simbahan, kung mamangkot kamo sa pare, hindi iya magagalit ang pare kung nagtatanong kayo?
Sa ako lang daw wala naman ko
Pamangkot?
Ipamangkot kay ang iyang wali, ang iyang testimonya, gapamati ko, gabasa man ko sa Biblia, ang iyang nga ginawali, mabasa man ako sa Biblia.
Di ang pare, sir, di ba magkasala man ang pare? Di ba madami mga pare nagkakasala?
Ay, oo, tawo man gud na sila.
Di nga Ang kasalanan sa tao, sir, ihambal mo pa sa pare, di ba pwede magdasal ang Katoliko diretso sa Diyos?
Tawo man gud na sila. Okay.
Hindi na magdaan sa pare?
Oh, ang pangumpisal nga ginasiling.
Oo.
Ang pagpangumpisal, nangumpisal ka nga amo na. Para malaygayan lang ka ka pare nga amo ni gabuhaton nimo kay para nga maluwas ka sa imong mga kasalanan.
Abi, magkumpisal ka sa akon.
Oo.
Ako pare, example lang. Ako pare, gakumpisal ka sa akon. Pero ako ya may kabit ako nga doktora. May kabit ako nga doktora, iya ginagamit ko ang doktora nga asawa sa ako nga parokya. Tapos mangayo ka ikaw Magdasal ka sa ako, nagkumpisal ka, ati patunon ka to sa Dios.
Amo na siya nga basta tawo lang ta.
Ha? Oo.
Daghan man mga leader sa mga simbahan nga iban
Oo.
nga nagasala makasala gyapon sa ingana lang nga mga, di ba, kay tawo ta.